Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
So magandang araw mga kapanalig, nandito na naman tayo sa Foreign Shooting Range dito sa Naic, Cavite. At magsusubukan na naman tayo ng agimat. At ito nga pala, may pinadala sa atin from Iligan City. Binuksan ko na to. So ito na yung unahin natin from Iligan ito.
Baka pwede ba isa eh? Ay, salamat.
Ayan. Ito pinadala. Tapos may nakita ko may mga nakabaon dyan. So unahin na natin to, no?
Ayos.
So tingnan na natin.
Kala ko vape.
Ala ko vape eh.
Parang ano, parang gadget, parang gadget sir, parang gadget.
Leo.
May tumato.
Sentro.
So ayun. Yung pinadala ng taga-Iligan, wala. Dumami. Game. Ito, ora.
<laughs>
Igutin mo na lahat.
Bigay lang po kasi. Check natin po ah.
Puro ba ora yan? Wala bang medalyon?
Meron po, mamaya po. Testing lang.
Ang liliit ay. Pag hindi tinahan, <laughs> ang liliit.
Ito pinakamabisang anting-anting. Ayan. Alam nyo ba, ito ang pinakamabisang anting-anting. Paliit na ng paliit ito.
Mamaya wala na. Next.
Game. Kinulong na. Wala nang takas, oh.
Aray. Aray na naman.
Ano yun? Buo?
Buo, sir.
Buo. Mm.
Ay. Pangalawang halali. Iwali, okay lang.
Sa point.
Gitna. Basyo yan. Basyo. Basyo. <laughs> Ano
Putol. Eh, ito ko yun. Ito yung ano. Ah, tumalsik na.
Ayan. Pinagpatong mo na ha. Papel. Okay, so
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat.
ayun. <laughs> Kakaunti, no?
Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
Pero yun nga, wala nakapasa, wala tayong magagawa. Uh, sa mga gusto magpasubok, P M nyo lang ako sa Facebook ko.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit.
At saka syempre shoutout sa Master.
Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, huwag na huwag mo susubukan eh kasi subok na yan.
Ayan, so abangan nyo.
Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan.
Uh, bukas, Mindoro kami.
Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng ligang bumubutas ng katawan.
At uh, maraming magagaling na gamit doon na susubukan namin bukas.
Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal, dito natin masusubok kung talaga may dasal.
So, abangan nyo yun. Thank you.
Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas, bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka lang magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok.